Sa panahon ngayon dito sa Canada, napakahirap rin naman talaga humanap ng trabaho na talagang ang daming mga ano, ang daming mga company at marami rin kami mga nababalitaan na talagang nagsara. Ganun ang mga sitwasyon namin dito ngayon. Kaya nga ah, ayan, magandang araw mga kapanyero. Welcome back po sa ating channel. Uh, ito, nandito ako ngayon sa parking ng ating trabaho ngayon. Ito, nandito ako ngayon. Nakita nyo naman, oh. Ganda ng ating sikat ng araw. Nung mga nakaraang araw mga kapanyero, bumagsak na nga pala, di ba? Bumagsak na yung uh, snow rito, pero may kasamang tubig. Kaya sandali lang siya na nag-snow, tapos kinabukasan wala na. Ayan, nakita nyo naman sa kapaligiran natin, tuyong-tuyo. Ah, mga nagpapasukan na yung mga ating mga kasama sa trabaho. Ano? So alam naman natin na uh, itong warehouse na pinagtatrabahuhan ko nasa food industry, di ba? Ah, nandito yung mga ta nandito yung mga pagkain, yung mga produkto ng mga iba't ibang restaurant. Tapos idinideliver na lang sa mga pwesto nila sa mga iba't ibang restaurant dito. Ganun yung sistema. So kami yung uh, nagpipick dito, kami yung kung ano yung gusto nila, kung ano yung order nila, ay lalagay namin sa paleta, tapos ilo-load sa truck, i-deliver na sa kanila. Ganun yung sistema namin dito. So ayan nga, ano na, di ba? Uh, medyo kalamigan na ngayon. Nagsisimula na kasi yung lamig, di ba? So ayan, uh, hindi na ganun eh. Hindi na siya ganun ka... Ito yung mga ano namin eh. Ito yung mga simula namin na pagka lumamig, uh, humihina yung ating uh, trabaho rito. Dahil nga, yung iba kasi kaysa kumain sa labas, yung iba nagluluto na lang sa mga bahay dahil nga napakalamig na, palamig na. I-start kasi buwan ng November, December, January, February. Ano na yan, pahina na ng pahina na, pahina ng pahina yung aming trabaho. Dahil nga syempre, pagka malamig, nakakatamad na rin naman lumabas, di ba? Ganun yung ano rito, ganun yung klase ng trabaho namin dito. Yun nga, parang nakita nyo naman, ah, uh, to, napakadaming bakante. Nakita nyo naman yung parking natin, napakadaming bakante. Pag dumadating ako sa ganitong oras, puno yan, puno yung mga, puno na sasakyan yan kasi nandiyan pa yung mga pang-umaga.
na mga nagtatrabaho, yun yung, pag, yung mga receiving. Kasi ang dating ng mga delivery truck na namin dito, madaling araw. So yung mga receiving team namin, nandyan pa dapat yan. Pero nakita nyo naman, uh, wala na. Parang mga nagsiuwian na sila. Ibig sabihin nun, uh, wala na silang i-receive, wala na silang, da, wala nang darating na mga truck na magdi-deliver ng mga produkto rito. Ganun eh. Kumbaga humihina. Kaya ngayon, mga kapanyero, i-share ko nga pala sa inyo na ayan na naman, uh, chismis o, o kung ano yung mga kaganapan dito sa, sa Edmonton. Ito yung mga kaganapan ng mga nangyayari dito. Yun nga mga kapanyero, nakatanggap ako ng message o nakatanggap ako ng text sa isang uh, brad natin na nagtatanong kung hiring ba dito sa uh, pinagtatrabahuhan ko. Nakita nyo naman mga kapanyero, yung mga sitwasyon dito, uh, nagka, nagkaroon kasi sila ng ano eh, ng tanggalan. Ganun yung paliwanag niya sa akin kasi pagkabasa ko ng text, tinawagan ko siya na ano ba ang nangyari, bakit na-lay off, na lay off sila, bakit sila natanggal. Uh, nagtanggalan daw ang company nila. So isa sila sa mga natanggal sa kumpanya. Ganun eh, ganun yung mga situ- ganun yung mga sistema rito, ganun yung mga mga sitwasyon ngayon dito dahil nga ang dami, ang dami talagang uh, nag-aano ngayon. Ang daming mga mahihinang company ngayon na hindi tulad noon na talagang napakalakas. Kami noon dito sa sa warehouse, ano eh, talagang napakalakas namin noon bago mag-pandemic. Talagang ka, na, nabanggit ko rin to sa mga una nating video noon na kami ang sumusuko sa overtime. Ganun eh. Ganun yung sistema namin noon. Talagang uh, yung overtime namin, may overtime na kami araw-araw, bumabalik pa kami pagka day off namin. Ganun kami katindi noon ng mga panahon na yon. Tapos nagkaroon nga ng pandemic, marami kasing restaurant noon na nagsara. Tapos yung mga iba doon, uh, kami ang nagde-deliver. Yung iba naman, hindi ko alam, wala akong idea kung nakarecover ba sila, uh, nag-open ba ulit sila, wala eh, wala kaming idea. Pero sa ngayon mga kapanyero, yun nga, palamig na rito. Uh, hindi rin kami hiring dito. Kumbaga, floating din kami kung ano yung mangyayari sa amin sa bandang January, February, kasi iyon yung pinaka na buwan na napakahina namin. Kasi nga, yun yung talagang napakakapal ng snow dito, nakakatamad lumabas, sino ba naman ang kakain sa restaurant ng mga ganong uh, panahon, di ba? Walang kakain doon, magluluto ka na lang sa bahay. Uh, ang malalakas lang sa ganon, uh, yung ano, yung delivery, yung yung mga nagde-deliver na lang sa bahay o order sila sa mga maliliit na restaurant, tapos i-deliver. Yun lang yung mga malalapit sa bahay nila. Ganun eh, yun ang malakas pagka may snow rito.
Pero kung ikaw nalalabas, unang-una, ang kapal ng, ang taas ng snow, ang kapal, tapos napakalamig pa, ang hirap din naman mag-drive pagka ganun, hindi ka rin mag-e-enjoy kumain sa labas kung ganun ang sitwasyon. Yun yung ano, January, February hanggang March namin. Na, yun yung pinakamahina namin. Kaya ayan mga kapanyero, so, yun nga, nagkausap kami na nagkaroon sila ng tanggalan. Uh, nandoon ngayon siya sa, marami marami raw sila eh. Nandoon daw siya, ngayon siya sa cleaning. So yung cleaning mga kapanyero, marami marami namang cleaning dito na ganyan. Pero ang isa sa mga, pagka hindi ka regular na empleyado ng mga cleaning, kumbaga floating ka rin na sa gabi mo lang malalaman kung may pasok ka kinabukasan. Ganun eh, ganun ang sistema niya. Kaya naghahanap pa rin siya, nagtatatanong siya. Siyempre, paano ka makakasurvive dito kung wala kang regular na, na trabaho, di ba? Kahit naman sa atin, kahit naman saan, di ba? Ang hirap. Okay pa sa Pilipinas eh, at, at least marami ka talagang karamay pagka nasa Pilipinas ka. Hindi tulad sa dito sa ibang bansa, lalo na rito sa Alberta, sa Edmonton, ang hirap din pagka hindi ka nakaposisyon. Nakaposisyon ka nga, tas natanggal ka naman ng ganun, ang hirap din. Kaya nga, yun nga, tumawag siya, nagtatanong siya kung hiring. Ang naisagot ko talaga is hindi kami hiring ngayon. Mahina rin kami. Ganun ang sistema. So yan, naiba, na-share ko lang sa inyo yung mga kaganapan dito na, na mga nangyayari dito ngayon ng mga panahon na to. Na sana uh, makarecover ulit dito sa Alberta na magkaroon ulit ng maraming trabaho na hindi tulad noon. Noong unang dating ko rito mga kapanyero, grabe ang hiring. Lahat halos ng madadaanan kung ano, may mga placard na, na hiring. Tapos pagka mamamasyal kami noon, may mga nakasabit sa pintuan nila na hiring. Ganun eh, lalo pa sa mga restaurant, ang dami-daming trabaho noon. Pero sa ngayon mga kapanyero, ah, uh, siguro meron pa rin sa mga iba-ibang lugar dito na hindi ko lang alam. Pero yun nga, yung mga nababalitaan namin dito, puro tanggalan. Puro negative side naman yung mga nangyayari ngayon. Kaya nga kami rito sa G F S, dito sa trabaho namin, napakasaya na namin kapag ka nagkaroon kami ng eight hours na trabaho. Masaya na kami noon pagka dating ng December, January, February, na huwag lang kaming ma-undertime. Ganun eh. At least survive kami pagka ganun. Ang mahirap pagka na-undertime ka. Pero noon, nung mga unang-una ko na panggabi ko noon, ah, naranasan ko rin yun, yung undertime. Pero ilang ano lang yun. May, na-undertime ako noon, pero nababawi ko rin naman sa overtime kasi bumabalik ako noon sa pagka day off ko. So ma-undertime man ako ng dalawa, tatlong oras, babalik ako sa day off ko. Makukuha ko uli yung tatlong oras na yun. Ganun yung ginagawa namin noon. Pero sa ngayon mga kapanyero, Sa sitwasyon namin, syempre napakasaya na namin talaga pagka naka eight oras ka. Ganun eh. Kasi paano na yan, pa, padating na yung time na yun. Sa ngayong buwan ng November, December, medyo hindi pa namin mararamdaman yung uh, ganun. Mararamdaman namin yan January, February hanggang March. Tapos March, pa-boom na kami niyan kasi paano na yan eh. Pa, patapos na yung snow. So labasan na naman yung mga tao rito, kainan na naman sa labas. Uh, March, April, May, yan, yan na yan. Pasimula na uli kami ng uh, kalakasan yan. Ay, nakita nyo naman, di ba mga kapanyero? Ang daming bakanting ano. Oh, iisang sasakyan lang rito. Di ba ang hirap, ang hirap din ng sitwasyon namin dito. Hindi ganun, hindi rin siya katulad nung dati na napakalakas namin dito. Kaya nga ito mga kapanyero, na-share ko lang ito sa inyo. Kung bago ka lang sa ating channel, huwag niyo na makalimutan mag-subscribe. Pakipindot naman na ating subscribe button para suporta sa ating channel. At ganoon din, ma masubaybayan nyo rin kung ano yung kaganapan namin dito sa Edmonton, Alberta, uh, Canada. Yan, uh, ito kami ngayon, nakikipagsapalaran sa buhay na nandito na hindi lahat naman, di ba? Uh, lagi kang positive, positive, hindi lahat Pasko. Siyempre, may mga time rin na ang buhay namin dito, up and down rin kami rito. Hindi yung hindi hindi biro ang pagtatrabaho rin namin dito. Hindi rin hindi namin pinupulot yung na pera dito. Talagang ang hirap din ang sitwasyon namin sa mga panahon na to. Kaya mga panyero, na-share ko lang sa inyo na yun nga, yung meron na namang isang kumpanya na nagtanggalan, na may mga nakasama tayo mga kababayan na humihingi na naman ng uh, mga nagtatanong kung hiring ba yun. Inulit ko lang din, di ba? Kaya nga na-share ko lang sa inyo kung ano yung, yung sitwasyon namin dito. Sa panahon ngayon dito sa Canada, napakahirap rin naman talaga humanap ng trabaho na talagang ang daming mga ano, ang daming mga company at marami rin kami mga nababalitaan na talagang nagsara. Ganun ang mga sitwasyon namin dito ngayon. Kaya nga ah, kaya nga dito kapag ka talagang nakaposisyon ka, maganda yung ipinapakita mo sa company. Pero kung yung company man, yung company naman ang nagkaroon ng problema na talagang kailangan na nilang magtanggal ng mga mga empleyado, wala rin tayong magagawa, di ba? Kaya nga dito mga kapanyero, maging wise ka talaga na ipon ka, mag-ipon ka. Kumbaga ingatan mo yung bawat sentimo na nakukuha mo rito kasi ganito, ito na, ito na yung mga nangyayari dito na ganitong ganitong sitwasyon, di ba? Hindi man sa amin nangyayari pero ramdam na ramdam namin dito yung Yung hirap din ngayon sa Canada, sa taas ng mga bilihin, sa taas ng mga expenses namin. Tapos yun pa, malaki ang tax talaga rito. Yun ang isang malaking uh, kabawasan sa mga sinesweldo namin dito, yung tax. Yun naman, obligasyon naman natin magbayad ng tax dito, di ba? Wala tayong magagawa doon. Tapos ang mahirap pa mga kapanyero, uh, kung halimbawa matagal ka na doon sa company pinagtatrabahuhan mo, tapos yung mga expenses mo, alam mo na kung kailan yung babayaran, kailan ikakaltas sa'yo, alam mo na yun eh. Tulad dito, sa amin dito, uh, di ba ang sweldo namin dito, weekly. So, talagang alam namin na per week may darating sa amin pera, tapos yung mga due date na, na mga expenses namin, mga bayarin namin, alam namin na mababayaran. Paano kung halimbawa na, na nagkatanggalan nga, tapos ang nakuha mong bagong trabaho, uh, bi-weekly, every two weeks, ang mag-a-adjust ka na naman doon, di ba? Tapos yung yung ano mo, yung tas isa pang i-adjust mo yung sarili mo na noon uh, alam mo na yun at yun ang ginagawa mo, tapos magkakaroon ka naman bagong trabaho. Ang hirap mag-adjust yung mga ganung set, ganung setup, di ba? Ito yung mga nararanasan namin sa mga panahon na ngayon dito. Tapos yung alam namin na noon busy-busy kami, uh, mataas yung nakukuha naming sweldo, tapos biglang-bigla na hihina, mawawala, wala kami mga overtime, ganun ang ano. Siyempre bababa yung yung mga swelduhan din namin, di ba? So yung mga expenses namin, makakat na naman yun. Hindi namin, hindi natin masasabi na kung yun noon ba na mga nakukuha namin is makukuha rin namin sa ngayon. So, so siyempre hindi na, di ba? Dahil nga bawas ang oras namin. Pero yun nga, ipapasalamat pa rin kami na kahit sa ganun, makumpleto lang namin yung uh, eight oras na pag-i-stay namin dito sa company. Masaya na yon para sa amin. Na yun nga, yung sasabihin ko rin na kumbaga makontento rin tayo dun sa talagang may, kung ano yung meron tayo. Huwag tayo maghangad ng mga bagay na na ikalulubog natin o ikasasakit natin ng ulo sa mga oras na to. Talagang ang hirap, ang hirap din dito sa mga sa mga nagka-Canada. Kahit sinasabi natin na matagal na kami rito, pero ramdam na ramdam namin, hindi tulad ng mga unang taon ko rito, unang unang tatlo hanggang apat na taon ko talagang matindi ang Ang swelduhan namin noon malaki. Pero ngayon parang nag-i-even lang. Kaya yan mga kapanyero, na-share ko lang sa inyo kung ano yung nangyayari, ano yung mga sitwasyon namin dito. Ito nga palang warehouse na pinagtatrabahuhan ko at twenty-four hours to na nag-ooperate. Kasi ang dating ng mga ng receiving, yung mga truck na may mga dalang produkto, may mga dalang pagkain na ilalagay dito sa warehouse, nagdaratingan yan sa umaga. Uh, alas kwatro, alas singko, alas sais, hanggang, hanggang ngayon may mga magdaratingan yan. Pero nakita nyo naman na nakakapagtaka, di ba? Na wala nang mga sasakyan dito sa parking, na ibig sabihin uh, wala nang truck na darating pagkaganyan. Kasi kadalasan yan dapat marami pa, marami pang sasakyan dito na mga nakaparada dyan kasi nandyan pa yung mga receiving. Pero ngayon mga kapanyero, talagang wala eh. Hindi natin alam kung ano yung sitwasyon, kung ano yung sitwasyon sa loob, kung marami bang dumating na produkto. Siyempre pagka maraming dumating na produkto sa amin, marami rin kaming ilalabas, di ba? Yun ang kagandahan. Kaya nalalaman kagad namin na nagtatanong kagad kami, o ano yung sitwasyon ng receiving, marami bang dumating na mga produkto. Para yun naman ang ilalabas namin, yun naman ang i-distribute namin sa mga restaurant dito. Dahil isang truck, halimbawa isang truck ang darating na ganung produkto, isang truck na ganito, ganun eh. Ganun yung sitwasyon dito. Kaya kami, papasok pa lang kami, itatanong na namin kung ano ang sitwasyon ng mga receiving, kung marami silang tinanggap na produkto ngayon. Pagka sinabi nilang wala, di ibig sabihin nun, kokonti lang din yung ilalabas namin. Ganun eh. Kumbaga, kokonti yung naka-stock na naman sa loob ng warehouse. Ganun yung sistema. Sa labing isang taon ko dito sa warehouse na to, pare-pareho, ganun at ganun ang trabaho namin, ganun at ganun. Mula nung nagsimula ako dito, ang nababago lang namin, ang nababago lang sa akin dito yung schedule, dahil nga noon panggabi ako, ah, hanggang naging pang-umaga na ako ngayon. The more na tumatagal ka kasi nakakakuha ka ng magandang schedule. Yan mga kapanyero, maraming maraming salamat. Ah, hanggang sa muli.